Isang araw mula dumating sa bansa si President Ferdinand Marcos Junior mula sa state visit sa U S, maaga pa lamang ay nagtungo na ito sa dalawang evacuation center sa San Mateo, Rizal upang alamin ang kalalagayan ng ating mga kababayan doon. Kabilang sa tinungo ng presidente ang Mali Elementary School sa Barangay Mali at Santa Ana Covered Court. Personal na inspeksyon ng Pangulo ang pamamahagi ng relief goods sa mga epektadong residente, pati na ang Department of Social Welfare and Development Mobile Kitchen. Matapos nito ay nagtungo ang Pangulo sa Camp Aguinaldo para sa briefing at assessment sa nagdaang bagyong Crising, Dante at Habagat sa bansa. Sa isang ambush interview matapos ang briefing sa Camp Aguinaldo, umapila ang Pangulo sa ating mga kababayan na palitan ang ating mga pag-iisip na ang mga nangyaring pagbaha ay hindi unusual, hindi emergency at ito ngayon ang talagang panahon. Sinabi pa ni President Marcos na mangyayari ito dahil sa inaasahang pagpasok ng sampu hanggang labinlimang bagyo at ang bagyo ay darating at darating. Ang dapat isipin ay paano pagdating ng bagyo, ito umano ang katotohanan sa climate change.
Palitan na natin ang pag-iisip natin. Hindi ito unusual, hindi ito emergency. Ito ngayon talaga ang panahon. At uh, mangyayari ito, dahil sinasabi, ang estimate daw sa, sa bagyo dito sa, para sa Pilipinas sa taong ito, twelve to fifteen na bagyo. Nakatatlo na tayo. So to be, to, to be conservative, ibig sabihin isang dosena pa ito na dadating. Kaya wag na nating isipin na uh, papa, uh, ano, uh, baka magkabagyo. Huwag na ta- huwag tayo mag-isip na gano'n. Tayo kasi nung lumaki tayo, very but, but, maliwanag na maliwanag kung kailan ang typhoon season, uh, maliwanag na maliwanag kung saan nagbabaha. Ngayon, hindi na gano'n. Kaya nagbago lahat. And we have to see that pag wag na natin sasabihin baka magkabagyo, paano na pagdating ng bagyo? Dahil darating at darating yan. That is the fact of the of, uh, of uh, climate change. And
Kailangan na rin umano nating mag-iba ng forma, force mitigation, kung ano ang dapat gawin. Pero sa longest term, kailangan nang mag-isip tungkol sa adaptation. Ano ang dapat gawin kapag nangyari ulit? At may plano at gagawin. Ito ang semi-permanent dahil nangyayari ito ngayon at sa susunod na taon at iba pa.
we are now having to think more, of course, mitigation, kung ano yung mga pwedeng gawin para matulungan nga yung mga naging biktima. Pero in the longer term, kailangan na kailangan na natin mag-isip tungkol sa adaptation. What do we have to do when it comes again? Because it will come again. So, evacuation centers, health centers, ano ba yung mga kailangan natin gawin kapag nangyari uli ito? S O P na naman, o sige, may plano tayo para sa eskwelahan. Marami tayong health, uh, health center, marami tayong medical team, alam na natin yung gagawin natin. But we have to make those Arrangements almost semi-permanent, because this is going to, as I said, this will going to happen. As I told them today, this will happen this year, it will happen next year, it will happen the year after that.
Felix Tambongko, The Observer News.